Ayos, papalitan naman na ng preno. <laughs> Ay, salamat po Lord. Yan yung ipapalit, oh. <laughs> Para ma-push yung piston, mabalik sa da sa ano, sa dati. Hmm, nakasalpak na kagad. Ito yung luma, oh. Meron pa naman eh, no? Kaso mas maganda kasi ganito kakapal yan, oh. Tingnan mo. <laughs> Sobrang kapal nung ano, nung bago, ano, kaysa sa luma. <laughs> Putput. Ayan, oh. Ayan, manipis na eh, oh. Tanggal na.
Hindi pa pala na-press.
No, hindi pa na-press. <laughs> Yun yung iniisip ko eh. <laughs> Kailangan kasi i-press yung ano, piston para hindi tumama. Eh no, lumulubog yun, oh. Piston na yan. Yun yung nagpupush sa preno eh. Yun, yun, pasok na. Okay na. Tapos na agad. Bilis lang ano. Okay, naikot na. Lininis lang. Yan, dapat malinis. Ano yun? Yan, oh. Ayaw lumaro nung ano doon sa loob. Tornilyo. Kaya dapat malinis. Ayos na, malinis na.
Yun, naikot na. Kanina ayaw na umiikot eh. Ayos na.
Kanina, nalaban.
Hindi maikot kanina eh, no?
Yes.
Tiga, ayos na. Hulihan naman. Palit ng brake shoe. Ah, manipis na, oh. Oh. Yun, tanggal na. Ayos ah. <laughs> Yan ang brake shoe. Bago, luma. Malabas yung ano, grasa. Ayos, wala pang tagas ang aking repair kit. <laughs> Spring na lang. <laughs> Nakipaglaban na sa spring. Ayos na. Ayos na yung spring. Adjust pa konti para makapasok yun. Nililiya kasi makapal. Ayaw pumasok. Yun. Pasok na. <laughs>
Pal.
Kabila naman. Marami mga spring tinatanggal. Ayos. Lalagay na. Pumasok na kaso nasayad. Kailangan bawasan. Babawasan para hindi sumayad. Yung luma, oh, manipis na din.
Ba, maluwag yan ah. Ayos.
Handbrake na po, sir.
Ayos. Kapit na.
Hello.
Alright, bumababa na. Tapos na. Sikipan na lang ang gulong. Thank you po, Lord. Sinisikipan na lang. Ayos. Safety, safety na. one thousand five hundred. <laughs>